Bayang mga isda, ito po isang ating sangsawi. Nabutas ang paming lalagyanan. Butas na butas. Ay! Balik ka tuloy sa 1. Imbis na 3-0 ka na eh.
Sige. Dadaan ito.
Isang sawi.
Mahirap na to.
Yan po itsura ng ating bayang mga isda. Nawala ng isda. <laughs> Nagtatahi po mga kaibigan.
Malaking kataliwan ang nangyari. <laughs> Anong nangyari, Diego?
Tatlo na nga ang puta. Binutas ng ano?
Nang?
Barakuda. Hindi barakuda yung gat. Ano yun?
Yung siliw yun.
Igat, igat. Igat yun, igat.
Ang ginatgat yung lapag.
Hinira, agad. Sinampak.
Hindi ako lalapit ng ganyan lapag.
Laki na, oh.
Kaya dito kung
Yan lang. Apat, ano mo lang.
malalim.